Bakit kailangan natin mag-seatbelt?
For safety, um.
For safety. Eh, try mo, try mong um, i ilapit yung ulo mo sa manibela kung kung kuwan po siya, tatama o hindi.
Ano? Tatama.
Tatama rin naman. Para sa po yung seatbelt eh, kung ganoon din naman na wala siyang, di ba, parang ganoon, tatama rin naman, di ba? Tignan mo, tama, try mo lang naman.
Oo, tatama.
Tatama rin naman siya, ma'am, di ba?
Oo, tatama.
Okay, para sa po yung seatbelt, baga, parang ibig sabihin wala po siyang silbi, no?
Wala po.
Kasi siyempre, tatama rin naman tayo, ma'am, di ba?
Oo.
Okay, kumbaga bakit po? <laughs> Tingin nyo, bakit nire-required lagi na wear your seatbelt, ma'am?
Hmm. Required ni L T O.
<laughs> Required eh, kahit, eh, wala rin naman, di ba?
<laughs> Opo, op
Tatama rin naman, no? Okay. Kasi yung seatbelt na yun, nasa, sobrang importante po kasi niya, ma'am, no? Okay. <clears throat> Kasi sa totoo lang, ma'am, wala po kasi na-aksidente ng mabagal katulad nung ginagawa po natin kanina.
Mabagal.
Try mong hatakin yung seatbelt mo ng mabilis, ma'am.
Yung ito?
Ah, hatakin mo ng mabilis. Wait, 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 wait.
Yeah.
Parang ito, ma'am. Biglain mo siya. Parang ganon.
Ah, gano'n, oo.
Yan. Automatic po siya nagla-lock pag na-detect po niya na malakas po yung impact.
Ah, yung impact.
Pero pag mabagal po yung movement mo, kasi wala naman po na-aksidente ng mabagal.
Okey. Oo, mabagal, ah.
Lahat po ng na-aksidente is mabilis po, parang ganun.
Ah, okey.
O, parang ganun.
Ah, automatic siya nagla-lock.
Automatic siya nagla-lock kapag medyo nabigla po yung paggalaw po sa kanya.
Yung, oo, paggi ah.
Pero yung pag mabagal po, eh hindi po siya nagla-lock.
Oo.
Kumbaga parang ganun.
Ah, gano'n, 'pag malakas?
Kaya mag, pag malakas, saka po siya nag, nag-engage.
Ah, okey.
Yan. Kaya sobrang importante po kaya kasi nung marami po kasi <laughs> nagtatanong sa akin nakaraan na bakit daw <clears throat> kailangan pa mag-seatbelt, eh wala namang silbi.
Oo.
Kumbaga parang maabot din na po yung ulo nila, yung katawan nila sa harap, sa gilid, sa manibela. Kasi nga po ang ginagawa nila is sobrang bagal ng reaction nila.
Oo.
Pero pag binilisan po nila yung reaction nila, eh mag- mag-engage po yan ha.
'Pag malakas?
Automatic siyang magla-lock.
Ah, okey.
Kaya sobrang importante. Kaya iba nakita ko kasi kanina sa inyo, <laughs> yung seatbelt niya po is nasa likod.
Ah.
Kaya yun, di ba nakita ko parang sa likod yata yung seatbelt niyo kanina.
Yung oo.
Dito po naka, kumbaga parang pinagbabawal na tiktik po yun.
Hindi, nang naka-lock siya kanina pagpasok ko kasi nila-lock 'pag ano, o para tanggalin na lang.
<laughs> Kasi uh, nakalock po siya kanina. Ah, minsan pagkuhan po, no? Ah, tama, tama.
Oo.
Pero pag syempre kahit di mo na siya i-lock pag wala naman po kayong uh, upo dito.
Oo.
Iba kasi ang ginagawa, eh, nakalock dito tapos <laughs> yung tsaka nila, um, tsaka nila sasandalan na parang nasa likod po nila yung seatbelt nila.
Papasok na lang sila. Oo.
Kaya yun, sobrang importante po na merong seatbelt para in case of emergency, no?
Mm.
Parang at least tayo, di tayo mauntog.